Si Presidente pauwi na, di ba? Ang dami pong mga issue na po pwede tayong uh, malaman. At kahit po paano pinaunlakan ho tayo ni Professor Rommel Banlaoi. Oh, at ito po naman ay isa pong political analyst at uh, may mga issue po tayong gusto rin sa kanyang ipa ano po ha, i, uh, itanong, lalong-lalo na itong biyahe ng ating Pangulo uh, na si Bongbong Marcos sa ano pa lang, fresh from ano, uh, siguro baka ngayon po i-transit on the way. Nasa linya po natin si Professor Rommel Banlaoi. Professor Rommel Banlaoi, thank you sa pagtanggap po sa tawag. Kahit po paano ay nala- nakapanayam namin kayo ngayong umaga.
Magand-
Good morning, sir.
Magandang umaga, Benji. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po.
Mm-hmm. Eh, ngayon po ay halos uh, patapos na ang biyahe ng presidente uh, sa India. At uh, marami po siya mga pinuntahan, marami mga bilateral uh, documents na pinirmahan at isa po dito ay sinasabi po yung uh, uh, security. Uh, ano po ang inyong uh, mga paunang impormasyon na hinggil dito, uh, Prof, sa biyaheng ito ng presidente?
Well, napakahalaga ng biyahe na yan ng ating presidente sa India dahil ang India ay matagal na nating karelasyon niya, no?
Mm-hmm.
Um, bago pa tayo makolonize ng Spain, eh, meron na tayong uh, magandang relasyon sa India that dates back the fourth century pa, no? Napakahabang pa, na more than millennium yung ating uh, pagka, pakikipagkaibigan diyan. Kaya nararapat lamang na ipagpatuloy natin yung pakikipagkaibigan sa India. Pero sa kapanahunan natin ngayon, sa kasalukuyang panahon, nag, nag-iba yung uh, uh, konteksto ng uh, relasyon ng India dahil uh, uh, ang ginagawa ngayon nat- ng uh, pamahalaan natin ngayon ay uh, nakipag-ugnayan tayo sa India para palakasin ang ating uh, security, ang ating uh, depensa. At isa sa mga kadahilanan kung bakit pumunta sa India ang ating presidente ay para ipagpatuloy yung uh, security relationship natin, particularly yung pag-procure natin ng mga military uh, weapons, uh, lalong-lalo na yung BrahMos missiles, at meron pa tayong uh, uh, pinag-uusapan na, na Akash missile at uh, iba pang mga produkto na pwede nating maangkat sa India, kapares ng pharmaceuticals, I T technologies at mga auto parts.
Opo, ayun talaga, yung, uh, si, hindi patatawaran yung kanilang mga ano no, mga bigas, uh, yung pong tawag ho doon na uh, iba pang mga, lalo na ho ng gamot, murang gamot, ano po. Pero Doc, uh, uh, Prof, ito pong tawag ho dito, um, uh, kung sa usapin ho ng security, magbibili ho tayo ng mga armas o kung ano mga arrangement po yan, ah, uh, yung pong uh, conflict sa pagitan ho ng Pakistan at saka ng India kung saan eh, pag, pagdating ho sa mga hardware eh, parang uh, di ba, na, nakita ho kung sino yung nangunguna at kung sino yung superior at uh, inferior eh.
Mm-mm, mm-mm.
Um, napapanahon ho ba yun na parang teka muna ba tayo bibili ng ganitong armas eh, Baka naman uh, hindi natin magamit yan ng para sa dapat paggagamitan.
Yung yung ginag yung uh, binili natin from India, yung BrahMos missile, air to surface missile yan, ay gagamitin ng ating uh, Marines for uh, territorial defense natin yan. At uh, kasi sa napakahabang panahon na uh, Benji, ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa buong mundo na walang missile technology, walang missile capability. At uh, ngayon ay nagkak- nakakapag-acquire na tayo ng mga missiles, kaya missile capable na tayo, although kumpara sa mga neighbors natin ay uh, talagang uh, below pa rin sa sa neighbors natin. Pero ang India kasi meron din siyang interest kung bakit niya gustong uh, magbenta ng missiles din sa atin, dahil gusto niyang uh, i-access yung Southeast Asian market at tayo ang kanilang buena mano, no? At nakita niya na pwede talaga silang magbenta ng uh, ganyang klaseng uh, uh, military equipment sa Southeast Asia. At dahil nga sa ginawa ng Pilipinas ay nagkakaroon na rin ng pag-uusap ang India sa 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 Vietnam at even Indonesia para magbenta ng similar uh, missiles. Dahil ngayon ang India ay ini-implement nila yung tinatawag nilang uh, Look East Policy, o ngayon ay Act East Policy. Kumbaga, they will pay attention to Southeast Asia as their uh, partners in security, dahil ang India kasi ay lumalakas din yung ekonomiya, no? Pina-forecast yan na magiging uh, second largest economy yan na next to uh, China, uh, maybe in twenty thirty. So uh, talagang nagiging active yung India para uh, makipag-relate sa mga neighbors nila, hindi lamang sa aspeto ng ekonomiya, kultura, pati na rin sa aspect ng uh, uh, security. At ang uh, success ng kanilang pakikipag-ugnayan sa Pilipinas ay ginagamit na India, ng India yan na barometer para i-pursue yung similar relationship with other Southeast Asian countries.
Prof, ito nga to, iba nababanggit niyo po yung uh, pagbilis uh, din ho, no, ng uh, usad ng ekonomiya ng uh, India. Um, ang India ay meron pong relasyon sa uh, U S din, uh, Pilipinas, at hindi rin uh, may border dispute din siya sa sa China.
Mm-mm.
Ano kaya, uh, kung pagdidikit-dikitin po lang, uh, Prof, ang Pilipinas nasa gitna and then uh, ito nga, uh, nagbiyahe din ng presidente sa India. Ano kaya ang magiging feeling dito ng China, Prof?
Ay unang-una, siyempre, ay hindi tinitignan ng China yan na maganda dahil alam naman natin na merong existing uh, uh, major power competition ang China at ang India. In fact, ang China hindi niya kinoconsider ang India as major <laughs> power. Uh, uh, minamaliit ng China ang uh, India. Kaya Uh, hindi ko talagang nasa radar screen tayo ng uh, China kung paano, kung saan tutungo tong relasyon natin sa India dahil ayaw talaga ng China na magpagamit ang uh, Pilipinas sa India sa kanilang existing major power uh, competition. Ang India naman, meron talagang uh, interest din na i-challenge yung uh, China sa kanyang uh, ambition to become the Asian leader. Kaya nga itong pinapasok nating uh, ugnayan sa India ay pwedeng maipasok tayo sa major power competition ng uh, India at ng uh, China. And when it comes naman to the U S, yeah, maganda ang relasyon ng India at ang uh, U S, pero ang U S din ay uh, hindi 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 kompleto yung tiwala niya sa India dahil ang India ay meron din magandang relasyon sa Russia. At alam naman natin na ang U S at ang Russia ay may hindi magandang relasyon. Kaya nga yung relasyon ng U S sa India ay very cautious. At ganoon naman din dapat, dapat ang Pilipinas na maging cautious din tayo sa ating relasyon sa sa India. Maganda para sa U S na meron tayong relasyon sa India dahil uh, uh, ang India ay uh, established democracy. At uh, maganda para sa U S yan na uh, the largest democratic nations in the world ay ang uh, ang uh, ang India.
Mm-hmm. India.
Kaya maganda yan para sa uh, U S, pero din mga issues ang uh, U S against uh, India na dapat na malaman ng uh, Pilipinas. At sa akin naman bilang isang uh, scholar na nag-aaral ng uh, China Studies, ang kina- kinakabahala ko sa hakbang ng ating Pangulo dito ay uh, magiging reaksyon ng uh, China at magiging retaliation niya. At nakatanggap na nga tayo ng mga mga slight, uh, mga subtle reactions from uh, China na habang ang ating Pangulo ay nasa India, ay patuloy naman ang uh, paglalayag ng mga Chinese research vessels sa ating exclusive economic zone. So paramdam yun na, na ng uh, China na, na kapag nakipag-ugnayan tayo sa India ay huwag kakalimutan na meron pa rin China factor at ayaw ng China na gamitin natin ang India laban sa China at ayaw din ng China na gamitin ng India ang Pilipinas laban sa China. At kaya dapat ay masusi natin mapag-aralan yung magiging implications at consequences ng uh, ginawa nating pakipag-ugnayan sa sa India, lalo na na inelevate natin yung status ng ating relasyon sa India, no? Uh, ang uh, status ng strategic partnership. Oo, kokonti lang yung mga strategic partners natin, na Vietnam, Australia, Japan, at pang-apat na ang uh, India.
Mm-hmm.
Kaya isa tinatanong ng China, eh kung pupurso ka ng strategic partnership sa India, bakit hindi magawa ng Pilipinas na magpurso rin ng strategic partnership with China? Ano ba talaga ang agenda ng Pilipinas? Tayo ba talaga ay gustong makipag, uh, makipagsundo sa China o gusto nating makipag, uh, makipag-away sa China? Pero malinaw naman sinabi ng ating Pangulo na Uh, hindi tayo naghahanda para sa giyera.
Mm.
Pero yung message na nare-receive ng uh, China ay parang pinaghahandaan natin ang uh, ang China sa posibleng uh, military uh, conflict. At kaya yun ang dapat natin na na mapag ma, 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 mabalance ng uh, husto.
Mm-mm.
At uh, iniisip ang, ang suggestion ko nga dito, after visit sa India, dapat magkaroon na naman ng uh, uh, visit sa China kahit na hindi ang presidente, kahit na yung ating foreign minister para or foreign uh, secretary, para naman magkaroon ng message sa region na tayo ay nagbabalanse lamang ng relasyon natin at wala tayong uh, kinikilingan.
Consistent dun no, sa SONA statement ng presidente na friends uh, to all, enemy to no one.
Ay nako, eh para nga sa akin yan, eh hindi ako naniniwala sa statement ng ating presidente na yan, ano, kaya hintayin ko yung kanyang magiging aksyon sa, sa, sa sinabi niya.
Mm-hmm.
Dahil nga yung konsepto ng uh, uh, friends to all, enemy to none, ay yan ay uh, prinsipyo ng foreign policy ng dating Pangulong Duterte na hindi naman sinakatuparan ni uh, Pangulong Bongbong Marcos. Kaya hintayin natin kung uh, kung saan tutungo yung kanyang sinasabi at sa kanyang uh, gagawing hakbang sa ating uh, foreign policy. At sana nga, Benji, ay uh, may re-invigorate niya yung principle na yan na friends to all, enemy to none, at ang magiging uh, sukatan ng katotohanan ng kanyang sinasabi ay kung paano tayo makikipagsundo sa China.
Prof, sa ibang bagay, ano ho, uh, samantalahin ko na rin po itong pagkakataon no na ito sapagkat maliban po sa, uh, siyempre, ma, sa geopolitics, ano, um, eh, kayo din po ay nakatutok sa mga kaganapan dito sa Mindanao, ano po, uh, lalo na sa usapin ng security.
Ay, oo.
Um, ito, ito pa lang, isang araw, ito may headline ho namin ngayon na uh, ay yung kampo po ng eighteenth Infantry Battalion dyan sa Lamitan, Basilan, hinagisan ho ng Granada.
Mm.
Di pa malaman kung ano, kung sino ba mga grupo ito. At saka may mga uh, may mga ilan pa rin pong mga insidente ng karahasan na yung mga uh, armadong grupo ma, na napaslang, yung halimbawa sa mga M I L F, may mga ganyang insidente. Kumusta na po ang Mindanao, lalong-lalo na ho itong nalalapit ang kanilang eleksyon sa B A R M?
Uh, una-una, ang uh, kapayapaan na tinatamasa ngayon sa Bangsamoro Region ay nakaka-fragile. Ibig sabihin ay uh, sensitibo pa rin ang sitwasyon dahil marami pa rin indications na pwedeng magka, mag-resume yung violent activities sa area na yan dahil marami pa rin mga armed groups ang nag-ooperate sa area na yan. At isa sa mga binabantayan namin ngayon ay yung naging resulta ng uh, pagkalas ng uh, Sulu Province sa Bangsamoro Region.
Uh, magkakaroon niya ng uh, mga repercussions sa security ng, uh, ng Mindanao dahil hindi na magiging sakop ng Bangsamoro Region ang Sulu. At, uh, at ang Sulu ngayon, kung hindi na magiging sakop siya ng Bangsamoro Region, ay hindi na rin siya sakop ng agreement, yung Bangsamoro Agreement, dahil nga na-opt-out siya. Kaya binabantayan namin na baka ang Sulu ay maging uh, uh, source na naman ng resurgence of uh, violence sa uh, Mindanao at uh, binabantayan natin yung galaw ngayon ng mga remnants ng Abu Sayyaf Group at binabantayan natin ngayon yung galaw ng mga iba pang non-state armed groups diyan kung hanggang uh, saan sila gagalaw. O, lalong-lalo na sa context ng parliamentary uh, election. Ngayon, sa parliamentary elections ngayon sa B A R M, ay hindi nakasama ngayon diyan ang Sulu dahil nga nag-opt-out siya. Pero within the within the provinces of uh, of uh, Lanao del Sur, Maguindanao, uh, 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 Basilan, at uh, ano pa ba yung uh, <clears throat> isa diyan, uh, Tawi-Tawi, ay uh, may mga may mga may mga problema pa rin dahil uh, Benji, alam naman natin na hindi pa tapos yung decommissioning ng uh, Bangsamoro Islamic Armed Forces.
Zamboanga. Mm-mm. Zamboanga?
So may mga aktibo pa rin at patuloy pa rin at uh, bagamat dormant ngayon yung activities ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, ay hindi pa rin naman sila tuluyan na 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 obliterate. Kaya yun, binabantayan namin kung paano sila gagalaw at ang binabantayan namin ngayon ay uh, paano yung armed group sa Sulu at yung mga lawless elements sa Bangsamoro region ay paano sila magka-cooperate, at yun ang uh, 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 dapat na mapigilan natin na magkaroon sila ng another reason to resume acts of violence in uh, in uh, Mindanao at uh, gamitin yung parliamentary election bilang rason para magsagawa uli ng mga violent activities sa area na yan.
Mm-mm. Yung pong mga presensya ng tinatawag na mga foreign terrorist na dyan minsan nagtatago kasi nga mga, uh, o kaya naman dyan sila nagkakanlong uh, at yung pong Maute Group, kumusta na rin po sila? Ang ano ang monitoring dyan, Prof?
Sa ngayon kasi, mas nahihirapan ngayon gumalaw yung mga foreign terrorist fighters na mag-operate sa Pilipinas dahil nga sa mga ginawa nating uh, hakbang. Halimbawa, malakas ngayon yung ating anti-terrorism law kung saan bahagi ng anti-terrorism law natin ay yung countering the financing of terrorism. So, nahihirapan silang uh, gumalaw ngayon. Pero kahit na nahihirapan silang gumalaw, hindi naman pa rin sila humihinto. Kaya yun pa rin ang binabantayan natin. At uh, pangalawa, yung uh, pag-i-implement ng uh, National Action Plan to uh, Counter Violent Extremism ay patuloy na ini-implement ng ating gobyerno. Kaya yung mga communities ay nahihirapan nilang i-penetrate no, na ngayon. Hindi kapares ng uh, Uh, prior to nine one one na napakadali nilang i-penetrate dahil wala yung mga measures na to ng ating uh, gobyerno. Sa ngayon ay uh, in place yung mga measures na yan, kaya hirap sila sa pag-ooperate, pero hindi nangangahulugan na hindi sila nag-ooperate. Uh, nag-ooperate pa rin sila, pero hindi na kasing laki ng uh, ginagawa nila uh, kapares nung uh, nine one one na era. Ngayon, ang kagandahan ngayon na uh, Benji, sa tala ng uh, Global Terrorism Index, ang Pilipinas ay ranking number twenty na lamang sa uh, global ranking. Dati kasi nasa top five tayo, nasa top three tayo, nasa top ten tayo, hindi tayo nawawala sa top ten. Pero ngayon, uh, nasa number twenty na tayo. Ibig sabihin, nag-i-improve ngayon yung ating status sa area ng uh, counter-terrorism. Pero hindi rason yan para maging complacent tayo dahil uh, ang Pilipinas ay number two pa rin sa Southeast Asia sa mga bansang most impacted by terrorism.
Mm.
At anong number one ngayon na uh, Benji ay Malaysia. Mm-hmm.
Na ano lang, nasa baba lang natin.
So, pangalawa pa rin ang nasa baba pa lang natin.
Na nasa ibaba lang.
So, ibig sabihin, correct, vulnerable pa rin ang pan ang uh, Pilipinas.
Mm-mm.
Kaya dapat ay hindi tayo hihinto, masustain natin yung efforts natin in counter-terrorism, masustain natin yung effort natin in countering political violence dahil nga eh pag uh, uh, baka sa paggising uh, natin ay nakita natin na buhay kasi may mga sleeper cells pa at maraming rason para buhayin yung mga sleeper cells na to, yung nangyayari sa Gaza, uh, yung mga radicalization ng mga Palestinians, yung nangyayari sa Iran, ay pwedeng maging mithiyan para ma-reinvigorate yung radical uh, ideas ng mga sleeper cells na to. At yan po ang dapat, dapat, dapat tutukan ng ating law enforcement authorities.
Hmm. Professor Rommel Banlaoi, sir, salamat po sa oras na pinagkaloob ninyo, no? At uh, kahit paano nakapanayam namin kayo ngayong umaga. Unless may mga hindi ako na itanong sa inyo na gusto nyong ipaabot sa ating mga kababayan, eh, go ahead please.
Yeah, oo, maraming salamat, Benji, sa pagkakataon na to. Uh, marami tayong mga issues na dapat na mapag-usapan. Pero yung dalawang issues na napag-usapan natin ngayon, yan ang mga two major internal and external uh, issues na na dapat natin na tutukan. At gusto ko lang i-plug, uh, Benji, na sa taon na to ay nakapagsulat po tayo ng dalawang libro.
Oh.
At yan po ay uh, lalabas sa uh, uh, bago matapos ang taon na to. At ang libro na, na po to ay nagbibigay ng mga proposals para masustain po natin yung kapayapaan na ini-enjoy po natin, hindi lamang sa Pilipinas, kundi na rin sa buong region ng Southeast Asia.
Ano po, ano po ba itong mga libro to, Prof?
Maraming salamat sa pagkakataon, Benji. Mabuhay ka.
Ano po itong mga libro para maabangan?
Ang lahat ay patungo, ang lahat ay patungo sa Philippines-China relations at uh, uh, dahil nga ang China ngayon ang favorite topic at uh, lumalabas na narrative ngayon sa ating bansa na ang China ay banta sa ating seguridad, na Tayo ay naghahanda ng, ng uh, possibility of armed confrontation uh, with China at ang China ay aggressive, uh, coercive at bully sa atin, eh china-challenge ko po yung mga issues na po na yan.
<laughs>
Oo, oo.
Mm, okay, abangan po natin yan.
China-challenge ko po na sinasabi ko na that, that we can cooperate amidst conflict with China.
Ayun, alright.
Mm-mm.
Professor, salamat po ng marami uli.
Yeah. Uh-uh.
Thank you.
Maraming salamat, Benji, at mabuhay ka. God bless you.
Thank you po. Si Professor Rommel Banlaoi, isa pong political and security analyst.
Good morning.